Java rice tawag dyan. Di ba Java rice?
Ibig sabihin, pagkain ng Indonesia?
Java rice.
Indonesia o Arabic?
Indo.
Turks.
Yahoo! Sikpan, sikpan ah. Chicken ba to?
Mm.
Mm. Alam mo kaya nauga-uga yan.
Pag may barko.
Iikot lang yan?
Oo. Uy, malamig na oh. Malamig na.
Huh?
Bibidyo ka?
Ako.
Hindi, okay lang. Kuha akong tubig. Nung maliit ako, naalala ko tatay ko ganyan.
Inaano? Sungay ang tawag sa Bicol.
Sungay.
Sungay.
Alam mo yung kumain ka lang, dumayo ka lang ng kain dito sa Seaside.
Hindi ako mag-picture tas ano yung Turks. Philippines ba tong Turks?
I-screenshot mo. Ang shawarma is nagmula sa Turkey.
Mm.
Sa Turkey yata ito eh. Busy ako bukas.
Ako lang may ko.
Ay. Ay.
Huwebes, Miyerkules, pupunta ako sa school. Kukuha ng libro. Tapos, Huwebes, may dancing lesson ng alaga ko. Pick upin ko ng alauna.
Ay, antayin mo yon? Antayin mo?
Pick up.
Ah, pick up lang.
Pupunta sa school. Tapos, Biyernes.
Dancing tree.
Gutom na gutom yung isa. Nadadala ng hangin. Oh, ang bilis naman. Andiyan na agad. Tapos ka na?
Ito talagang pinakamabagal kumain sa lahat.
<laughs>
Wala na kasi siyang bagang. Wala na palang bagang yan, kaya pala mabagal kumain.
Wala na.
Lugi pag dinala sa buffet.
Ano? Pumunta ka dito para kumain lang. Sabi lang, views. Diba? Kunin ko nga yung aking...
Ang sarap na.
Oh.
Gawa tayo mamaya. Maganda mag-picture dun sa ano, dun sa may mga punong nakita ko yung
Ay, kamay mo nalaglag.
Alin?
mahabang mga puno, sabi ko nga sa kasis ko, Singapore, sis, yung lumong yan meron dito sa Hong Kong. Kaya yun, mamaya picture tayo dun.
Ah, sa may clock tower?
Oo, yung mga maraming mga puno.
Ah.
Sabi ko, ganyan, ganyan din. Sabi talaga, oo. Sabi ko,
Kapatid mo?
Meron din pala sa Singapore na gano'n.
Kahit saan naman meron kasi ano yan eh. Halaman.
Ang malalaman sa Singapore, Disney na to. Kaya hindi masyado pinupuntahan, no. Kaya
Pero meron sa pare doon.
ay, pare.
Oo. Tapos, ang pinupuntahan doon, yung Marina Bay.
Singapore?
Mm.
Pero mas malinis ang Singapore kaysa Hong Kong.
Dito kasi maraming pasyalan.
Sa Hong Kong. Ay, oo.
Oh!
Ang bilis mo naman kumain.
Masarap. Marami tayong pera. Yung lagi sabihin natin. Don't say, walang pera.
Walang pera.
Kasi forever kang walang pera.
Happy New Day.
Si Tukayo, nung isang araw, halatang-halatang ano eh. Halatang-halatang yung mag-picture. Kaya halatang-halatang yung mag-picture dun sa isa.
Iya. 我带给你一起做个
Picture tayo dun.
<laughs> Ah.
Kahapon?
Halatang ulo ko. Wala na uling ano, wala na uling araw.
Kaya nga, mahangin. O, ayan o, picture, ano, videoan mo. Alas 11 pa daw uuwi si Beth. Makailang ano kaya yon? Nangayaya tuloy siya lalo sa damit.
Sino?
Ikaw. <laughs>
Yay, ganda na
Pa rin mo yan. <laughs> Kasi pumapayat ka dyan.
Siyempre, nakakapet.
<laughs>
Ay, ako maglalakad, konting lakad ako, konting lakad.
Ano yan, bagay yan, nakasapatos ka ng itim na puti.
Ah.
What you mean? Puting sapato?
Oo. Oo.
Yung puti ko?
Ah.
Oo.
Wala daw, ay, gusto ko lang tsinelas.
Tangay tsinelas.
Wala, gusto ko lang. Parang lagi lang may sapatos. Ay, slow motion, di mo mag-slow motion.
It's no slow motion.
O, slow motion.
Ah.
Ayan yung helicopter. Ang galing ng piloto. Parang may hinatid lang.
Baka may na-rescue lang yun. Okay, tingnan mo, oh. Slow mo. Eh, basta mo sa
Yun, yung ganon. You know, yung mga ganon, no.
Kaya nga.
Clock Tower?
Hindi yung mga puno. Ano yan?
Ah.
Palm tree? Palm.
Dami niyan sa Dubai ah. Okay, so, lakad kami. Punta kami dun sa Clock Tower.
Tama lang. May ano na yung
Dito malapitan, sisi, oh.
Kaya nga, dito sa malapitan. Dito, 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 dito.
Sir, yung mo lang hawak to.
Okay na.
Hawakan mo lang to. Yan.
Dito. Diyan, diyan, diyan.
<laughs>
Ah. One, two.